Magandang hapon po, ma'am, mga sir.
Good afternoon po, sir.
Ang inyo pong reklamo, yung kunyong kumpanya na hindi nagbibigay ng
Mga benefits po.
Ano, benepisyo po.
ano po mga benepisyo halimbawa.
Ah,
Sa S S, mga PhilHealth po, sir. Saka mga Pag-ibig.
Pero binabawasan po kayo.
Wala pa po, sir.
hindi rin.
Eh pero nasa batas po yun. Dapat S S S, P L
Opo.
Opo.
Pag-ibig, matik dapat yun.
Yes po.
Opo, sir.
Gano'n kay katagal doon, sir, at uh, hindi na ibibigay?
Ako po, sir, bali magsi six months na po, sir. Pero mula nag-start ako, wala po talagang inawas sa akin.
Kayo, sir.
Ako sir, bago lang naman ako sir. Mga two months pa lang naman po.
Kayong lahat po, sir, mga bago din. Kapag uh, pagpasok mo sa kumpanya, yun ang unang-unang requirements. O, di ba? PhilHealth ka, Pag-ibig, S S S.
Yes, sir.
Kung wala ka, papukuha ka muna. Di ba? Kuha ka muna ng mga... Yun ang tinatawag na requirements. Fulfill mo muna ng requirements bago ka ipapasok dito. Pero sa sweldo, tama naman po.
Minimum naman.
Okay naman po.
Bali, nagkakaproblema lang kami sir sa motorcycle po.
Yun.
Kasi yung company namin is ginagamit nila yung sarili namin motor.
Motor.
Tapos bibigyan lang kami ng six hundred sir a month.
Sa motor allowance po namin.
Para doon sa motor allowance.
Opo.
Opo.
Kaso yung dala naman po namin is bulky po.
Malaki po ang bag.
Bali, opo.
Motor nyo yon.
Opo.
Eh, paano kung wala kayong motor?
Hindi po sir.
Hindi ka po tatanggapin, sir. Hindi po, hindi kayo tatanggapin doon, sir. Kailangan po may sarili po kayong motor.
So, parang empleyado po kayo o partner? Ano bang tawag doon?
Empleyado lang kami sir.
Empleyado lang po kami.
O yung gasolina,
Ayun,
Bali, one hundred twenty to one hundred fifty po. Pero kailangan may ma-reach kaming particular na quota po.
may quota pa yun, sir.
teka muna, eh paano kung nasira yung motor ninyo?
Ayun nga po.
Ayun na nga po sir.
Sa maintenance, sinong responsable?
Ayun, basta ang sagot lang nila six hundred.
Kami pa rin.
six hundred pesos renta sa motor nyo, araw-araw ginagasgas yung motor nyo.
Opo.
six hundred a month po sir. Ayun.
Tapos malaking karga.
Opo.
Opo.
Anong klaseng karga po halimbawa?
Malaking bag, sir.
Bali, mga ice cream po na bag po, na bulky.
Malaking bag yun, sir. Na pang ice cream po talaga.
Magandang hapon po, Miss Margie, ma'am.
Magandang hapon po, Senator Raffy. Expired na po yung kanilang permit as of April two, twenty twenty-five.
Oo.
Kaya po, ano, as soon as na-receive po namin itong, eh, itong complaint na to, ay uh, chinek po namin yung record at nakita nga, nga po namin na nagbayad lang po sila, nagsettle lang sila ng kanilang business tax, but they failed to renew their permit. Kaya po, pepa-inspect po namin sila.
Ay, salamat. Okay, so kung ganon, pwede po sila mapasara, ma-issue ng cease and desist order dahil tagal na pala sila hindi nagbabayad para sa permit sa B P L O po.
Mm-mm. Ah, nagbayad po sila ng kanilang business tax, updated po yung kanilang payment, pero hindi sila nag-renew. And iba-validate din po namin, sir, kung um, ito po kasi tinitingnan ko rin po yung kanilang compliance dun sa sanitary permit, sa fire safety inspection, At saka po sa traffic clearance kasi warehouse sila and also sa environmental clearance, wala pong datos kaming nakikita.
Mm-hmm.
So most likely, hindi rin po sila compliant dito. Kaya uh, may issuehan po namin sila ng show cause order. At kapag hindi po sila uh, nag-comply, ay ano po, ay i-C C D O po namin sila. Actually, ngayon po, ini-inspect na po.
Ah. Ah, even while we speak.
<laughs> Ngayon po, pinirma po. Apa, apa.
Very good. Maganda pakinggan yan.
Ay, apa, apa, apa.
Ah, sige po, Miss Margie.
Na-issuehan na po namin ang mission order. Apa.
Ah, babalikan po namin sa Lunes po, ma'am. Ha? Okay.
Okay po. Sige po.
Salamat po.
Salamat po.
Magandang po po, Attorney Cesar. <coughs>
Hi, good afternoon po, Senator Sir.
Okay, ito po na naman yung problema na matagal ko nang sinasabi, paulit-ulit na lang, na itong mga workers natin, inaapi na naman. Walang, wala silang benefits. And then pangalawa, ang matindi pa, sa kanila yung motor, six hundred
Pesos a month po.
Pesos.
pesos lang a month. Naku, ang tindi itong kinakarga sa kanila. Nasira yung motor nila, maintenance nila.
Mm-hmm.
Hindi makatarungan po yun, sir, di ba?
Yes, sir. Very unfair po sa ating mga manggagawa yan, sir. So, ah, hindi po natin dapat pinapainturutan yan. At kung uh, mapapatawag po natin ang ating kanilang employer para at least mapagharap po natin sila at mapagbigyan sila, magkaroon po tayo ng uh, uh, at least uh, settlement man lang para mapagbigyan po at mabigay mga tamang uh, benepisyo ng ating mga manggagawa po, sir. Yes.
Mag-inspect din po kayo, samahan niyo po yung B P L O ng Quezon City. Tingnan niyo po yung sitwasyon, uh, yung kalagayan ng mga manggagawa at saka yung workplace, yung work area, kung paano.
Yes, sir. Sa, yes, sir. Yes, Senator, sir. Sa Monday po ito, sir.
Monday po, tapos buksan niyo po yung mga libro. At uh, kung totoo na wala pala silang mga benefits, then do what you have to do. If sanction niyo, file niyo ng kaso, whatever. Ano po?
Yes, sir. Yes, sir. Uh, apo, gagawin po namin yan, sir.
Jovelyn, magandang hapon.
Hi po, Senator. Good afternoon po.
Good afternoon po. Andito po yung mga manggagawa ninyo. Nagreklamo po sila, wala po silang benefits.
Opo.
Tapos yung yung mot
Ayun po, Senador. Kasi po, yung regarding po sa ano po nila, kasi actually, na nag-uusap na, nakausap na din po sila regarding doon sa benefits nila na after six months, na asikasuhin na din po yung ano nila, yung S S Pag-ibig nila. Doon na po mag-babawas si company. Pero nag-agree naman po sila yon. Alam po naman nila.
ma'am, maski na ma'am, eh, nasa batas natin, the moment na sila po'y nagtrabaho sa inyo, dapat meron na silang benefits.
Wala naman pong binabawas po din sa salary nila.
Nasa batas natin yan. Yung tatlo, S S S, P L at Pag-ibig.
Opo, opo.
Eh syempre, pag sinabi nila hindi sila mag-agree dyan, hindi mo sila tatanggapin.
Opo, sir. Until now po, wala pa po silang may nabigay din po na ano nila. Kasi pinapalo up po din po yung mga requirements nila po regarding po sa mga number po nila sa S S Pag-ibig Tulfo.
No, dapat sa umpisa pa lamang, binibigyan mo sila. Parang ako di sa R T I A, oh, bigyan kita ng two days, i-fulfill mo requirements mo. After two days, balik ka rito, o tanggap ka na, trabaho ka na. Ganon po yun.
Hindi pagtrabahuin mo sila tapos habang nagtatrabaho, eh, hihingan mo sila ng requirements.
Opo, sir. Opo.
Paano sila makakuha ng requirements? Nagtatrabaho ka sila sa iyo full time.
Opo, sir.
Eh, lahat naman yung opisina ng S S S P L Pag-ibig, bukas yun during work hours, working hours. Eh, at that time, nagtatrabaho din sila. Nagets mo?
Opo, sir.
Bigyan sila ng araw libre na para sila makapag-fulfill ng requirements, which hindi nyo ginawa. Tapos ngayon, oh, six hundred pesos renta sa motor nila isang buwan. Kakarga ng pagkabigat-bigat na ice cream. O paano kung nasira yung motor? Paano yung maintenance nila? Ginagasgas yung motor nila, six hundred lang. Eh pag nag-ano sila, pag nag-angkas sila, hindi lang six hundred kikitain nila sa isang motor. Araw, ayan o. Isang buwan. Yan. Alam niyo po kung kayo po'y doon sa mga delivery, mga food delivery, hindi lang six hundred a month ang kikitain nyo. Libo-libo. Ba't kayo nagpapapi sa kumpanyang ito? Loko-loko tong kumpanyang ito. Baka mapapasara kayo pag minalas-malas po kay ma'am. Sinasabi ko na sa'yo. Kung ako sa'yo, maghanap ka ng ibang kumpanya dahil pag nasara yan, eh wala ka. Kasama ka sa mga papasara.
Sir, bali wala din po kami insurance. If ever mabunggo po kami, wala din po kaming, wala na po talaga.
Insurance. Hazard pay po. Wala pong hazard pay, sir.
Tas,
In case mabunggo yung motor nyo.
Opo.
wala po kami insurance sa
Wala din insurance yung kanilang motor. O dapat, eh, kasi kayo nagrenta sa motor nila, dapat kayong kukuha ng insurance para sa motor nila. Paano kung nabangga sila, disgrasya? O di, paano nasira yung motor? Sino magpaparepair? Sila din. Nasaan yung amo mo, ma'am?
Ah, nasa office, sa office po, sir, nasa labas lang po ako, may nasika.
Ilan bang, ilan bang empleyado nyo lahat?
Mm, I think thirty-three, mga ganun po.
Yung ice cream dapat pampalamig ng ulo. Eh ngayon, uminit ang ulo namin lahat dito. Darating po dyan yung DOLE at saka darating po dyan yung B P L O, sasamahan po ng mga tao namin. At kapag hindi nyo po ito naayos, sinisiguro ko sa inyo, mapapasara kayo. Okay?
Opo, sir. Makakarating ko sa boss ko, sir.
Anong pangalan ng amo niyo po, ma'am?
Ah, uh, Jodon Chen?
Chinese po ito.
Yes, sir.
Papadeport to, immigration agad ang katapat lang nito.
Ano po, salbahe po sa amin.
Salbahe.
Yes po, tuwing every meeting po, marami po siyang sinasabi. Tapos, ako po kasi na-anxiety ako dahil lagi niya po akong sinisigawan.
Oh, sa anong kadahilanan?
Lagi po. Kunwari sir, may mali lang. Every time na pakakausapin niya ako, ganun yung approach niya, sisigawan niya.
Paano siya magsisigaw? Hindi siya marunong magtagalog.
English.
Ano, may, inst- may translator po, tapos marunong po siya mag-English kasi may asawa siyang Pilipina.
May translator.
Hindi ko po alam kung kasal sila.
Lagi po siya nagpapatanggal ng mga tao ng walang dahilan.
Ma'am, paano yan?
Opo.
Mag-ready-ready ka na kasi eh, salbahe to at saka pure Chinese. Eh, pwede ma-deport to. Undesirable alien. Kahit na meron siya working visa rito, investor's visa, pwede siya ma-deport. Pang-api niyang ginagawa sa mga Pilipino. Unless kung ayusin mo yung problema nila, Ibang usapan yon. Mag-usap-usap kayo, okay?
Opo, sir. Makakarating po.
Very good. Nag-inspect na po yung DOLE at saka B P L O. Isasamahan po namin kayo doon kasama sa pag-inspection pala ng DOLE at saka B P L O para mag-usap-usap kayo. Pag hindi kayo nagka, then gawa tayo ng mga hakbang tulad na mapapasila sila, mapapadeport.
Ah.
Kailangan magkaroon ng agreement na kung ano yung pong gusto ninyo.
Salamat.
Thank you po.
Salamat po, Idol. Thank
Thank you po.
Sir.
you po. God bless.
Thank you.